What's up mga buddy, no? So yan, no? May amplifier tayong nabili ito sa galing sa junk mga buddy. Yan. Dbaudio nga pala ito buddy, no? Yan, galing sa junk nabili natin mga buddy, no? Yan. Tingnan mo naman kung gaano na kaano, no? Pero mabubuhay pa naman natin ito buddy. Just believe in yourself mga buddy, no? Mabubuhay natin to. Yan, no? Kulang, no? So yung ano niya mga buddy, capacitor niya is 63 volts, 10,000 UF. Yan. <clears throat> Yung driver resistor niya, mga transistor niya mga buddy, may nakita ko dito, no? So ito yung driver niya. Yan. 1943. A1943 no mga buddy. Yung ano pa. Yung may ano na, may nawala na dito. Ayan, no? Tapos dito rin dalawa. Dalawang C. Ayan. Dalawang C. At saka isang A. Transistor, no? Bawat transistor. At saka ito naman ay sa Bluetooth. Ako, wala na, sira. Sira na yung sa Bluetooth, no? Si mga buddy, try natin to restore mga buddy, no? Yung ano nga pala niya mga buddy, transformer mga buddy nandito. Transformer niya. Yan. Ano ba yung ano nito? Is 60 red, black, blue, yellow, yellow, 15, 43, 43, 47, 43. So yan mga buddy, yung transformer niya is 43043 mga buddy, no? Ayan. So try natin to restore mga buddy. Okay. Buddy, no? Malinis na mga buddy, no? Ayan. Gumamit na ng blower mga buddy. Ayan. At saka pinunasan na natin mga buddy. So yan. Okay, malinis na. At saka yung ano niya mga buddy, linis na rin yan. Linis na. Okay.
Yan siya buddy. Okay, linis na.
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium.
Hey, what's up mga buddy, no? So yan, na-install na natin mga buddy, no? Yan, ano yan, ang ano lang pala nito buddy is A1943 sa kabila. Ito A1943, dito naman sa kabila is C5200, no? Yan, yung resistor yan. Napalitan natin yung sira mga buddy, ayos na mga buddy, no? Na-testing ko na, okay na siya. Tapos yung Bluetooth na buddy is in-install natin ng Bluetooth. Yung Bluetooth nito mga buddy is ano, yung in-install natin na ano ba? Yung customized na Bluetooth kit lang binili natin buddy, yan, no? Sa lalim mo, yan. Yan Bluetooth niyan. So connect natin doon pare. Doon pala natin i-connect, no? Yung Bluetooth na yan. So okay. So yan, ang ano nga pala ito buddy, ano nito, capacitor is 10,000 UF, no? 10,000 UF, 63 volts. Yan. Ang ano naman nito buddy, transformer nito buddy is ano, pakita ko sa inyo yung transformer nito, 43 mga buddy, no? So yan, 43043 mga buddy, no? So ayos na rin. Ayos na rin siya mga buddy. So yan, buhay pa natin mga buddy, no? Lilinisan natin, tapos tinroubleshoot natin yung sira nito. Bali tatlong ano napalitan natin mga buddy, no? Tatlong power transistor lang napalitan natin buddy. At saka yung iba, ano na lang, mga resistor, madali lang naman yan, mga kapasitor, pinalitan yung mga maliliit. Itong dalawa. Ayan. Tsaka yan, okay na mga buddy, no? Ayan, no? So yung button naman niya. So na-try na natin to buddy, is okay na siya lahat buddy, no? So hindi na natin isa sound check kasi alam naman yung tunog nito is ano rin. So ang importante is okay na siya mga buddy, tumunog na. Okay, so yan lang buddy, mayroon na tayong amplifier. So kung gusto niyo talagang ano mga buddy, no, testing talaga natin to. Sige, try na natin isang ano. Okay. So yan mga buddy, iti-testing natin dito buddy, lagyan natin ng high. Yan, isang tweeter. Tsaka ito yung ano natin mga buddy, no? Pinadrive natin. Ayan. Isa lang mga buddy, pinadrive natin dyan. Yan, pinadrive natin mga buddy, no? Yan, pinadrive natin. Okay. Yung speaker na yung pinadrive natin buddy. Okay, so ngayon i-plug in na natin. Yan. Tapos power on natin mga buddy.
Yan. Takbo na yung fan. Okay siya. So, naka-Bluetooth yan mga buddy. Naka-Bluetooth natin yung mga buddy. Dito natin na kinonek. Yan. So, volume na natin. So, yan mga buddy, no? So, yan mga buddy. Tumunog na mga buddy, no? Dito natin kunonek yan. Sa speaker na yan. So, yan siya. Okay na. Dito na lang kinonek yan. Sa Bluetooth. Bluetooth yan mga buddy, yan. Dito. So, okay buddy. Okay na siya mga buddy, no? Gumagana na lahat. Okay. So, i-off na natin. So, yun mga buddy, gumagana na siya lahat mga buddy. Wala nang problema, no? Magagamit na natin to mga buddy, no? So, nabili natin to sa junk. So, yan. Ayos na ayos na mga buddy. Okay na siya. Pwede na natin mabenta to. Pwede natin gamitin to dito, no? Pang personal use. So, malakas na rin to mga buddy, no? Yan, pang ano na rin yan. Parang 502 na rin ang lakas nito mga buddy, no? Okay. So, yan. So that's it mga buddy, no? So yan, naayos na natin yung binili natin sa junk na amplifier mga buddy, no? So parang brand new na siya. Kaya pinunasan natin ng ano, maayos sa blower natin. Tanggal natin ang alikabok, condition natin. So yan, ayos na ayos na mga buddy, no? Okay na, okay na. So yan lang mga buddy, that's it mga buddy for video for today mga buddy, no? So quick ano lang tayo mga buddy para mabilisan lang, no? Sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe mga buddy sa napadaan, no? So please subscribe for more video kasi may video tayong gagawin every week. May dalawang beses o isang beses every week. So ganun lang mga buddy, thank you so much for watching. Kung may comment kayo sa ano, sa video na to, is please paki-comment sa baba, sagutin natin agad-agad yan, no? So yan, please subscribe for more video like this mga buddy. Please click notification bell para updated tayo sa ating next video, no? So thank you so much for watching. God bless. Peace yo. Bye-bye.
Yeah. Here we go, go. Play.